Hindi ako masama. Meron akong pasalubong sa'yo.
Yun ang namin.
Rogelio, Rogelio, Rogelio.
Oh.
Buksan ang bag ko.
Hoy. Tinidora. <laughs> Ang legs mo.
Tinidora, ang laswa mo.
<laughs>
Uy.
Oh, yan na yan.
Ano yan?
Pinaka-sexy sa kanila.
Bandana?
Yan ang ginamit na pang blindfold kay Alden. Nung Sabado. Sa'yo na yan.
Aha. Souvenir, okay. Inaamoy, oh.
Ano?
Bango? Bango, Yaya Dub?
Ay.
Darling, I will be loving you
Ayan na. Aba, nagre-recording pa.
Ni-record na niya talaga.
till we're 70.
Oo.
Dubsmash lang, ni-record pa.
Baby, my heart could still
At feel na feel.
Pinalatest eh.
fall as hard at 23.
<laughs> Pinalatest. Ha? Recording, ha?
23.
Uy. Ano kaya nire-record niya?
Aha, tumatalon ka pa.
<laughs> Tinidora.
Closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Give a little.
I feel so free. It's like a fantasy,
having you next to me. Dito ay umaga at dyan ay gabi.
Oh, malayo na pala.
Ang oras
Nasa Amerika na pala siya.
Nasa Amerika. Sa Amerika siya.
natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay yung umaga.
Galay ang batang yan.
Loving you is more than just a dream come true.
Ayan na. Oh, walang pen.
Mm-hmm.
I just can't stop loving you. I just can't stop.
Oo, no.
Okay.
<laughs> Oo, no.
Just a little bit of you never go.
Oy.
Sana'y hindi pagkait sa akin ng sandali.
Sabi. Wow.
Muntik na raw malunod.
Masilayan ka at marinig man lang ang tinig. Laging bukas ang puso.
Ay, nako, ay, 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 ay. Ay, ay, nako, ay.
Wow! Nalunod sa pagmamahal mo.
Hindi nakasagot si Yaya Dub.
Ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga.
Hindi alam ang sasagot.
Sumagot ka, nalunod daw.
Oo, bilisan mo.
Natataranta, hindi.
Dali!
Yaya, <laughs> spell.
Naniniwala na ako sa forever magmula nung nakilala kita.
Ano kaya yung sinulat? Ano yan?
Sasag...
Sasagipin ka ng pag-ibig ko.
Ay, nako, ay.
Ayun, oh.
Dapat ang sinulat mo, Yaya.
Oy. Oy, Lola, yung promise mo daw.
Oo. Ano bang sinabi ni Alden? Muntik daw siya malunod?
Oo.
Anong sinulat mo?
Sasagipin ng pag-ibig.
Oh. Ano ba yan, Alden? Oh! Ako na may tumutupad ng pangako. Eto, sabi ko pag nagawa niya, ibibigay ko yung number ni Yaya.
Ha?
Oy! Oy!
Ayun, na number po.
Ay, matindi ito. Pwede na magkatawagan to.
Hindi pa ba?
Basta may 0, 5, 7.
<laughs> Hindi, hindi namin alam. <laughs> Ano yan?
Fill in the blanks.
Basta may 0, tapos 5, 7. Hindi ko naman sinabi buong number.
Bakit parang tatlo lang?
Bakit kulang naman yung binigay mo?
Basta yung number ni Yaya, merong 0, merong 5, merong 7.
Huwag mong ilayo ang usapan.
Hindi ko nilalayo, Tinidora.
Nilalayo mo. Yung bata.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig. Nadarama ang puso.
Nginginig. Ibang klase manginig to.
Panahon na.
Para magsaya?
Forget nyo na.
Ang problema.
It's not the words I want to hear from you.
Tama na yan! Tama na yan! Tama na yan, Yaya at Alden!